Sino ang kumuha ng aking pabango? Sus! Ikaw ba ang kumuha ng pabango? Pepe! Ikaw ba ang kumuha ng pabango? Ibalik niyo sa akin ang aking pabango! Napakahalaga sa akin ang pabango. Hindi pwedeng mawala sa akin.
Mga giliw kong taga-subaybay, ano ang meron sa pabango ni Lolo Inggo at sino kaya ang kumuha ng pabango ni Lolo Inggo? Ating patuloy na subaybayan at pakinggan ang mga kwentong aking itatampok ngayon para malaman natin kung ano ang itinatakbo ng kwentong ito. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito. Nakita na naman ni Sus ang kanyang lolo, panay spray ng kanyang pabango. Lolo, nagpapabango ka na naman. Saan ka na naman pupunta?
Alam mo, Sus, dahil sa pabango kong ito, ang pakiramdam ko'y lalo akong bumabata. Bumabalik ang aking pakiramdam noong ako'y binatang binata. Lalong-lalo na kapag ka meron na naman akong maiuuwing chicks dito sa ating bahay.
Lolo, matanda na po kayo. Masakit na nga po ang tuhod nyo.
Kalabaw lang ang tumatanda. Subalit ang Lolo Inggo mo, kailanman ay hindi ko inaamin na ako'y matanda na. Marami pang mga chicks o babae na nahuhumaling sa akin. Ang tingin nila sa akin ay poging-pogi, matsong-matso. Kaya nga sila na mismo ang lumalapit sa akin.
Pansin ko nga, Lolo, ang dami mong babae. Iba-iba ang dinadala mo dito sa bahay. Ang gaganda pa naman. Ano ba sikreto mo, Lolo? Bakit lapitin ka ng mga babae sa kabila ng ikaw ay matanda na?
Apo, may sasabihin ako sa iyong sikreto. Atin-atin lang ito.
Sige po, Lolo, sabihin mo sa akin kung ano yung sikreto mo.
Ang sikreto ko ay narito sa aking pabango. Sa oras na i-spray ko sa aking katawan ang pabangong ito, ay lahat ng babae na makakaamoy sa pabango sa aking katawan, lahat sila mabibighani sa akin. Isang kindat ko lang sa babaeng nakaamoy sa aking pabango ay sasama na agad.
Ganun ba, Lolo? Ganun kaastig ang iyong pabango?
Tama ka, Apo.
May sumasagi na naman sa malikot na kaisipan ni Sus. Gusto niyang makuha ang pabango ng kanyang lolo. Mamaya, pagpasok ko, gagamit ako ng pabango. Dadalhin ko sa school yung pabango ni Lolo. Meron kaming teacher na matandang dalaga, pero napakaganda. Kahit matanda na, masusubok ko ang galing ng pabango ni Lolo Inggo. Malalaman ko kung talagang astig ang kanyang pabango. Hindi alam ni Sus na ang pabango ni Lolo Inggo ay hindi ordinaryong pabango. Isa itong gayuma. Kaya napakaraming mga babaeng nahuhumaling kay Lolo Inggo dahil sa kanyang pabangong gayuma. Dala ko na ang pabango ni Lolo Inggo. Masusubukan ko na ito. Dumating na si Sus sa kanilang paaralan. Bago umakyat si Sus sa kanilang paaralan, ay nag-spray muna si Sus sa pabango ni Lolo Inggo. Tamang-tama lang. Nandoon na si teacher, nakaupo. Lalapitan ko siya para siya ang unang makaamoy sa aking pabango. Nilapitan na nga ni Sus ang kanyang teacher. Iniikot-ikutan pa ni Sus ang kanyang teacher para matiyak niya na naaamoy ang kanyang pabango. Napatingin kay Sus ang kanyang teacher na tila nabibighani. Tumitig ito kay Sus at si Sus naman kunwaring hindi niya alam na tinititigan na siya ng kanyang teacher. Umupo na rin si Sus sa kanyang upuan. Nag-umpisa nang magklase ang guro at ang guro panay tawag kay Sus. Panay tayo naman ni Sus at lumalapit sa teacher. Nako, ako na naman ang tinatawag. Mukhang paborito na ako ni teacher.
Sigurado ako, naaamoy na niya ang pabango ni Lolo Inggo. Tiyak na tiyak na mamaya, mabibighani na siya sa akin. Lihim na natutuwa si Sus sa kanyang mga nararamdaman. Dahil sa tinuran ng kanyang guro, pakiramdam ni Sus ay nabibighani na ang teacher niya sa kanya. Biglang tumunog ang bell, hudyat na sa kanilang uwian dahil sa tanghali na. Tinawag ng teacher si Sus at sinabihang magpaiwan. Nako, ito nga ang sinasabi ko. Pinapaiwan na ako ng teacher. Si Sus na lamang ang natitirang bata sa loob ng kanilang classroom. Lumapit na ang teacher kay Sus at hinawakan ang mga balikat. Hinawakan din ang mga braso nito. Hinawakan ang mga kamay. Hindi na nagtataka si Sus sa mga ginagawa ng teacher sa kanya dahil sa alam na niya na ang teacher ay nabibighani na sa kanya. Patuloy na nagpaubaya si Sus sa ginagawa ng teacher sa kanya. Tinawag siya ng teacher at sinabing, "Sus, sumunod ka sa akin. Saan kaya kami pupunta ng teacher? Pinapasunod niya ako. Nandito na kami sa library. Napakatahimik ng library. Kaming dalawa lang dito sa library. Sapagkat ang nagbabantay sa library ay kumakain din ng tanghalian." Sa murang isipan ni Sus ay hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Naroon na sila sa library. Lumipas ang ilang sandali, umalis ang teacher. Ang sabi niya kay Sus, "Sus, mag-antay ka lang dito." Lalo namang kinabahan si Sus sapagkat hindi na niya alam kung ano ang susunod na mangyayari. Sa ilang sandali, bumalik na ang teacher, maraming dalang mga libro. Itong mga libro, dalhin mo sa ating classroom. Buong akala ko, nabibighani na ang teacher sa akin dahil sa pabango. Yung pala'y, pabubuhatin lang ako ng mga libro. Pambihira naman, hindi pala totoong nakakabighani ang pabango ni Lolo Inggo.
Umuwi na si Sus sa kanilang bahay. Nadatnan ni Sus ang kanyang Lolo Inggo nagwawala.
Sino ang kumuha ng aking pabango? Sus, kinuha mo ba ang pabango? Pepe, kinuha mo ba ang aking pabango?
Sa takot ni Sus kay Lolo Inggo, "Lolo, ano bang klaseng pabango yung hinahanap mo?"
Yung sinasabi kong pabango ko. Hindi pangkaraniwang pabango ang sinasabi ko. Yung sinasabi ko, Sus, ay may gayuma. Ang pabango kong nawawala ay may gayuma. Kaya nahuhumaling sa akin ang mga kababaihan dahil sa pabango kong gayuma.
Lolo, huwag ka na pong magalit. Ako ang kumuha ng pabango mo. Sinubukan ko lang sa aming teacher. Subalit, palpak naman pala ang pabango mo. Palpak naman pala ang gayuma mo. Hindi po tumalab sa aking teacher.
Pambihira ka namang bata ka. Hindi naman basta-basta ginagamit lang yun. Talagang napakasutil mong bata ka. Ang pabangong yaon ay hindi basta-basta ini-spray lang. Para magkaroon ng bisa ang gayuma, meron ka pang dapat na gawin.
Ano yun, Lolo?
Meron ka pang babanggitin na Latin. Inuusal yun. Inuusal yun, apo, bago mo i-spray sa iyong katawan. Kaya hindi tumalab dahil sa hindi mo naman alam kung ano ang dapat mong usalin o sabihin.
Ganun ba, Lolo? Eh di pahiramin mo uli ako.
Hindi pwede sa iyo, apo. Mapapahama ka. Hindi pa nararapat sa iyo, batang-bata ka pa. Subalit, apo, ito ang tandaan mo. Kung ako ang masusunod, ay huwag mo itong gagamitin sapagkat may hangganan ang bisa nito. Hindi maganda at hindi mo na ito kailangan, apo. Bata ka pa, hindi mo na kailangang manggayuma sapagkat ikaw ay magandang lalaki. Marami nang mahuhumaling sa'yo at kung gusto mong magkaasawa ng matino, ay dapat huwag mong gamitan ng gayuma sapagkat ang gayuma, apo, ay pansamantala lang ito.
At isa pa, Apo, hindi ito pinahihintulutan ng ating Maykapal. Masama ang gayuma, Apo. Galit na galit ang Panginoong Diyos sa mga nagtataglay ng gayuma. Mas mabuti pa, babasagin ko na ito para wag niyo na akong pamarisan.
Binasag na nga ni Lolo ang kanyang gayuma para hindi na pamamarisan ng mga batang katulad ni Sus. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pakikinig at pagsubaybay ng aking mga kwento. Huwag po nating kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel.